Magandang umaga mga mag-aral. Inaanyayahan ko ang lahat na tumayo para sa ating panalangin na pangungunahan ni Binibining Sabunga. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Manatiling nakatayo para sa ating maikling pampasigla upang mapukaw ang inyong mga natutulog na diwa at maging aktibo sa ating talakayan ngayong araw. Alam niyo ba ang kantang Ako'y Isang Komunidad? Magaling! Ngayon, sabay-sabay nating kantahin. Ako, ako, ako'y isang komunidad. Ayan, nasiyahan ba at na-energize ang lahat? Mabuti naman kung ganon. Ngayon, bago kayo maupo ay pulutin ang mga basura na nagkakalat sa sahig at ayusin ang mga upuan. Maayos na ba? Sige, maaari na kayong umupo. Ngayon, nais kong tingnan ninyo ang inyong kanan, inyong kaliwa, sa likod at harap. Sa tingin ninyo, sino ang wala sa inyong mga kaklase ngayon? Magaling dahil walang liban sa araw na ito ay bigyan natin ng good job clap ang inyong mga sarili. Sige, sabay-sabay. One, two, three. One, two, three. Good job! Ayan! Sa ating talakayan ay mayroon tayong mga alituntunin na dapat niyong sundin upang maging matiwasay ang ating talakayan. Sige, basahin niyo ng sabay-sabay. Ayan, maraming salamat. Bago tayo dumako sa ating panibagong paksa na naman sa araw na ito ay, balikan muna natin ang nauna nating tinalakay. Sino pa ang nakakaalala sa ating paksang tinalakay noong nakaraan? Sige, Binibining Lapus. Ayan, magaling. Palakpakan natin si Binibining Lapus. Ito ay tungkol sa pandiwa. Ngayon naman ay magkakaroon tayo ng aktibidad na pinamagatang Pangungusap Challenge. Mayroon akong ipapakitang mga pangungusap sa inyo at ang gagawin ninyo ay hulaan ang mga pangungusap na aking ipapakita kung anong variety ng wika ang ginagamit nila. Naiintindihan ba? Sige. Ayan, basahin ng sabay-sabay. Ang bot mo. Ano sa tingin ninyo ang variety ng wika na ginagamit nito? Tagalog? Sige. Cebuano. Tingnan nga natin kung tama ang inyong mga sagot. Ayan, Cebuano. Ngayon, ang pangalawa naman ay Eme na yan. Ano sa tingin niyo ang variety ng wika na ginagamit ito? Becky language. Tingnan nga natin kung tama ba. Ayan, tama. Ang pangatlo naman ay huwag kang ano, like, you know. Ano sa tingin ninyo ang variety ng wika na ginagamit dito?
Tagalog, Ilocano, tingnan nga natin kung tama. Konyo, kapag sinabi natin konyo, ito ay ang pinagsamang lingwahe. Like Tagalog o di kaya'y Ingles. Ngayon, ikinagagalak ko na mayroon kayong prior knowledge sa ating topic na ating tatalakayin sa araw na ito. Sa aktibidad na inyong ginawa, ano ang inyong naramdaman? May ibang nasiyahan, iba naman ay naguluhan. Sige, sino sa inyo ang may uh, karanasan sa iba't ibang or epekto ng variety ng wika sa komunikasyon? Maraming salamat. Sa aktibidad na inyong ginawa, ano sa tingin ninyo ang paksang ating tatalakayin sa araw na ito? Sige, Ginoong Lanaha. Sumasang-ayon ba kayo kay Ginoong Lanaha? Sige nga, tingnan nga natin kung tama ang sagot ni Ginoong Lanaha. Ayan. Tama ba ang sagot ni Ginoong Lanaha? Tama. Ang topiko na ating tatalakayin sa araw na ito ay tungkol sa epekto ng baryasyon ng wika sa komunikasyon. Pero bago iyan, basahin ng sabay-sabay ang layunin ng ating talakayan. Sige, basahin ng sabay-sabay ang layunin ng ating talakayan. Ayan. Mayroon tayo ditong tanong sa loob ng box. Paano naapektuhan ng baryasyon ng wika ang komunikasyon? Sa nauna nating talakayan, alam niyo na kung ano ang baryasyon ng wika, no? Ito ay ang pagkakaibang anyo ng wika. Mayroon itong iba't ibang epekto, nahati sa negatibo at positibo. Mayroon tayong larawan dito, masaya at malungkot. Ang masaya ay ang positibong epekto at ang malungkot ay ang negatibong epekto ng baryasyon ng wika sa komunikasyon. Una nating tatalakayin ang positibong epekto. Yan, ang unang positibong epekto ng baryasyon ng wika ay, sino gustong bumasa? Sige, Ginoong Cariaga. Nagpapayaman ng kultura at nagpapakita ng pagkakakilanlan. Ang baryasyon ng wika ay nagpapakita ng iba't ibang aspeto ng kultura sa isang komunidad. Ito ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga tao na maunawaan at mahalin ang sariling wika at ang wika ng iba. Ang pangalawa naman ay basahin mo, Binibining Lapus.
Yan, nagpapalakas ng ugnayan sa loob ng isang grupo o pamayanan. Ito ay nagpapalakas ng pagkakaisa ng mga bawat grupo at nagpapalakas ng ugnayan. Kung mayroong positibo, mayroon ding negatibong epekto ang baryasyon ng wika sa ating komunikasyon. Sige, sa unang negatibong epekto ng baryasyon ng wika sa ating komunikasyon, sinong gustong bumasa? Sige, Binibining Viray. Nagiging hadlang sa epektibong komunikasyon. Sa anong paraan nagiging hadlang ang baryasyon ng wika? Sige, Binibining Katubis. Ayan, halimbawa ay ang isang estudyante na hindi naiintindihan ang diskusyon ng kanyang guro dahil sa paggamit nito ng mga jargon o technical na mga salita o wika. Ang pangalawa ay ang, sige, basahin mo, Ginoong Milon. Ayan, maaaring maging sanhi ng diskriminasyon o hindi pagkakaunawaan. Kagaya na lamang ng paggamit ng Becky language sa isang formal na komunikasyon. Hindi siya naiintindihan ng iba. Ayan, naiintindihan lang ba ang ating talakayan sa araw na ito tungkol sa epekto ng baryasyon ng wika sa komunikasyon? Kung naiintindihan lang ay, magkakaroon tayo ng pangkatang gawain. Sige, basahin ng sabay-sabay ang panuto sa ating pangkatang gawain. Ano nga ang gagawin ninyo? Magpresenta sa malikhaing paraan ng isang maikling eksena na nagpapakita ng epekto ng baryasyon ng wika sa pang-araw-araw na buhay. Naiintindihan lang ba? Bibigyan ko lamang kayo ng dalawang minuto sa paghahanda at tatlong minuto sa pagpepresenta dito sa harap. At para sa pamantayan ng inyong presentasyon, ayan, basahin ng sabay-sabay. Sige, ang oras nyo ay nagsisimula na. Ang dalawang minuto ay natapos na. Ngayon ay tunghayan natin ang presentasyon ng unang pangkat. Napakahusay ng unang pangkat. Dahil dyan, bigyan natin sila ng ang galing clap. Sige, sabay-sabay. One, two, three. One, two, three. Galing, galing. Ayan, tunghayan naman natin ang presentasyon ng pangalawang pangkat. Napakahusay din ang pangalawang pangkat. Dahil dyan, bigyan natin sila ng Aling Dionisia Clap. Sige, sabay-sabay. One, two, three. One, two, three. Very good, very good, very good. Ayan, gusto niyo bang malaman ang puntos na inyong nakuha? Dahil napakagaling ng bawat pangkat, kayo ay pantay na nakakuha ng kabuang puntos. Dahil maayos at malinaw niyong naipresenta. Ngayon, naiintindihan na ba ang epekto ng baryasyon ng wika sa ating komunikasyon? May mga katanungan pa ba?
Dahil wala na ay, may inihanda akong mga katanungan dito. Sige, itaas ng kamay kung sino ang gustong sumagot. Oh, ang daming nakataas. Sige, uh, Ginoong Milon, pumunta ka dito sa harap at pumili ng inyo, iyong katanungan sa ating mga kaibigan dito sa harap. Sige, ang iyong katanungan na napili ay, ano ang paksa na ating tinalakay sa araw na ito? Napakahusay, bigyan natin ng limang palakpak si Ginoong Milon. Sige, sinong gustong sumagot? Sige, Ginoong Karyaga. Pumili ka ng iyong katanungan dito sa harap. Ang katanungan na iyong napili ay, ano nga ba? Paano mo mapapahalagahan ang epektibong komunikasyon sa kabila ng baryasyon ng wika? Karyaga. Sige, Binibining Katubis, pumili ka ng iyong katanungan dito sa harap. Ang katanungan na iyong napili ay, magbigay ng isang halimbawa ng positibong epekto ng komunikasyon. Napakahusay, bigit palakpakan natin ang inyong mga kaklase. Ngayon, natitiyak kong handa na kayo sa ating maikling pasuling. Sige, basahin ng sabay-sabay ang panuto. Ayan, bibigyan ko lamang kayo ng limang minuto para sagutan ang mga katanungan. Ang limang minuto ay natapos na, ipasa ang mga papel dito sa harap. Isa, dalawa, tatlo. Ayan, nandito na ba ang lahat ng papel? Ako lang ang magwawasto nito. Para sa inyong takdang aralin ay... Sige, basahin ng sabay-sabay. Maaari niyong kunan ng litrato o di kaya isulat sa inyong mga kwaderno. Tapos na ba? Sige, kung tapos na ay, tumayo ang lahat. Paalam mga mag-aaral!